May mensahe nga itong si Luka Doncic matapos nilang talunin ang team ng Dallas Mavericks. Well, matapos nga ng clutch win netong LA Lakers laban sa Mavs ay itong si Luka natanong about sa emotions niya nga daw coming into this game and facing his former team matapos nga na nangyari sa kanya na pagte-trade nga. Pakinggan natin ang ilan sa mga sinabi niya.
Honestly, I can't remember. It was just a lot of emotions, not much sleep, but it was just, I can't even explain what it was a different game. Like I said, sometimes I don't know what I was doing, and I'm just <laughs> glad it's over, honestly.
And well, actually mga idol, sa post-game interview nga ito ni Luka Doncic ay halatang halata nga na hindi pa siya nakaka-move on at talagang parang may sama pa rin siya ng loob dito nga sa team ng Dallas Mavericks sa kanilang GM after nga na itong ginawa nila sa kanya. And then banggit din ni Luka mga idol na ito nga daw panalo nila against his former team ay for sure na magpapagaang, makaka-relief nga daw sa kanyang emosyon na nararamdaman. At kitang-kita din naman natin mga idol, diba, in the first quarter, abay talaga nga namang maingay na agad si Luka. Nagsisigaw na agad at hype at mataas agad ang emotion. At yun ay pagpapakita nga mga idol na talagang hindi pa completely naka-move on ito ngang si Luka Doncic sa ginawa sa kanya ng Dallas Mavericks. And dito nga rin ay natanong itong si Luka Doncic kung nakita niya ba nga daw or napansin itong kanyang former GM na si Nico Harrison during his warm-ups. At ito ang kanyang sagot.
That was different. I definitely have like that. But yeah, I didn't see him at warm-ups.
Not at all. Not at all. Just in the warm up.
And well, actually mga idol, sa mga video clip nga dito ay parang makikita natin na alam ni Luka na nandun nga ito ang si Nico Harrison na talagang hindi niya lang pinapansin. Panoorin natin ito. And definitely masama pang loob niya neto ni Luka sa ginawa nga sa kanya neto ni Nico Harrison at miski nga pagre-recognize sa kanya ay hindi niya pa rin magawa at mukha ngang matatagalan or baka hindi na nga mangyari na talagang parang maging okay pang relasyon neto ni Luka pati na rin netong Mavs GM na si Nico Harrison. And then ang natanong siya about kay Kyrie Irving mga idol ay ito naman ang kanyang naging sagot kung saan very grateful nga siya kay Kyrie. Pakinggan nyo ito.
Teammates that you can share with us what that was like?
I mean, yeah, Kai is my hermano. We go way beyond basketball, so it was good to see those guys. Like I said, we went through wars together, and it was really fun to see them all.
So yan nga mga idol ang ilan sa mga nasabi neto ni Luka Doncic sa kanyang post-game interview sa first time niya ngang pakikipagharap dito nga sa team ng Dallas Mavericks since the trade.